Jeb, Jeb! May kita, may kapangita si mo, Deo.
Kung sa akong balayran to, lahi ko magkagtod sa kansukto niya ko, wala ko inugbayad, di ko manago man.
Ay, di balay nila G B.
Ay, ara lang kato sa likod to, oh. Kato ilang dani og.
Oh, ate sige nga manukot ko siya utang to na. Kagapon pa to sa nga utang, hasta subong pa sa kabaya daw. To, kita mo si G B?
Tot sila balayo?
Update ko, be. Eh, kanto ako ay may utang to sa ako, hasta subong pa sa kapakita sa akon, tugaan niya lang ko ako.
Jeb, Jeb! May kita, may kapangita si mo, Deo.
Ang bulag ko sino ka, oh?
Bulag ni sa?
Oh?
Bulag ni sa?
Hindi na ko kita ba?
Kagina ko pag ginapangita, si mo ka pabulag-bulag ka.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Tapos loko ko mata mo kung hindi ka na ka magpisok mo, sige nun bulag ka na kita.
No, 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 no.
Mari ay, hmm, tanawa. Eh? Uy! Hmm, lakat ko ah.
Oo, boss ah. So, tang diskarte ko nga pangbulag-bulag. May tsaka balo nga, wala ko inubayad.